Bakit ang Japanese ang naantasan sa paggawa ng proyekto ng uh, Bypass Road Twin Tunnel from North Portal uh, to South Portal Twin Tunnel? Kasi ang Japanese, uh, bihasa sila sa paggawa ng mga tunnel. Ito po yung alamin natin. So tara, samahan niyo ako. Let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon no, alamin po natin kung bakit ang Japanese o Jap uh, Hapon ang naintasan sa paggawa ng proyekto itong uh, Twin Tunnel Bypass Road dito sa South Portal at North Portal Twin Tunnel. So alamin po natin. So tara, let's go!
So ito yung North Portal Twin Tunnel dito sa Barangay Waan. So ito po yung uh, batching plant nila dito. At ito po yung uh, ginagawa nilang tunnel dito sa North Portal. Bakit nga ba ang Japanese ang naantasan sa paggawa ng uh, Twin Tunnel itong uh, proyektong ito? Kasi yung uh, Japanese, bihasa sila sa paggawa ng mga tunnel. Kahit pa noong una, uh, mga Japanese na nirahan dito sa Pilipinas noong uh, World War Two, dito sa Davao City, ang daming mga tunnel na ginawa ng mga Hapon during uh, World War Two. Lalo na ngayon, meron silang mga modernong paggamit sa paggawa ng mga tunnel. At ito naman yung uh, firing range dito sa may Diversion Road, Maa. Then ito yung paakyat ng uh, dome na hindi natapos, no? So itong uh, lugar na ito, hindi nyo na nalalaman, meron ditong uh, tunnel na ginawa ng mga Hapon noong World War Two.
Labas dyan patungo sa may uh, Magtuod Kanto. Meron ditong ginawa ang Hapon na tunnel. At dito banda sa may uh, Magtuod, then uh, Langob, meron ditong uh, malaking kuweba or langob patungong Samal Island na ginawa ng mga Hapon noong World War Two. Kaya meron tinawag ditong uh, Barangay Langob kasi merong langob o kuweba na ginawa ng mga Hapon noong World War Two. At ito naman yung uh, Gap Farm dito sa Maa Diversion Road, no? Ito po yung Gap Farm, uh, merong tunnel po ito, uh, ginawa po ng Hapon noong World War Two. Uh, ngayon, uh, naging uh, park na itong ginawa ng Hapon. Tingnan po natin sa loob. Tara, let's go! So ito na po yung uh, langob o tunnel dito sa may Gap Farm, no? Kaya lang sarado. Merong uh, bayad pag pumasok ka dito, twenty pesos person. Open eight A M to twelve A M twelve noon to one thirty P M one thirty P M to five thirty P M. At ito yung exit ng uh, langob. Sa loob nito, merong uh, ma mabubungad sa iyo pag isang cyclops. Then sa loob nito, merong uh, Hapon nakaupo sa isang uh, parang desk, no?
So ito po yung si Cyclops dito, nakakabug unang bungad.
Balik ang
So ito po yung si Hiro Oroda. Ito po yung Hapon, nakaupo po dito sa loob. At nakikita po natin, uh, fresh pa yung uh, langob, no, na ginawa ng Hapon.
So nandito na po tayo, no, sa may Japanese tunnel. Ito po yung Japanese tunnel, no. Mamaya pasukan po natin yung tunnel. Tingnan po natin sa loob. Uh, isa rin itong uh, ginawa ng Hapon noong uh, World War Two, no. So ito po yung uh, Japanese tunnel, no. Yung pa, papasok po tayo doon, pero uh, hihintayin po natin yung tour guide natin para uh, makapasok. So ito yung uh, uh, Japanese, no, nakatindig dito. At saka ito pa isa, no. Yan, Japanese.
Japanese soldier.
Maya pasok tayo mamaya. <laughs>
During the World War Two, as usual, dito sila nagtago hanggang napatay din sila dito. Even the Filipinos, there's no food and no rest during that time. So, mamatay talaga sila sa gutom at pagod. And then there's no machineries. They're only using tools. Pickaxe lang and then chisels lang yung gamit nila. And then the Japanese blast a bomb. Oo, maraming cockroaches dito, kaya every week kami nagpe-pest control. May mga insects. Then the walls, the ceilings, and the side, this is still original. Bato to, ma'am sir, ha? Adobe ang tawag dito. And then the tunnel, this is a long tunnel. Originally seven kilometers long. So ang dulo nito nasa river, Mintal River and Maa River. This was accidentally
Itong Japanese tunnel na ito, seventy kilometers, ito magkukonekta ito sa may uh, Mintal, then uh, Maa River. So ganito, ganito kalayo ang uh, tunnel na ito. So dalawang konekta ito, Mintal at saka Maa Davao River. Maa. So ganito kalayo ang ginawa ng Japanese dito sa Davao. Mula dito sa Japanese tunnel to Mintal, then uh, Maa Davao River. So bihasa ang mga Japanese gumawa ng tunnel.
Tulad nito, Japanese tunnel. Kaya naman pala ang Japanese na antasan sa paggawa ng Twin Tunnel Bypass Road kasi bihasa sila sa paggawa ng mga tunnel. Biruin mo, seventy kilometers mula sa Japanese tunnel patungong uh, Mintal and uh, Maa River. So ang layo nun. Tapos paano nila ginawa na wala silang kagamitan? Lalo na ngayon, moderno-moderno ang kanilang gamitan. So madali na lang ito. Gagawin nilang itong uh, Twin Tunnel Bypass Road. So madali na lang sa kanila itong gagawin itong Twin Tunnel Bypass Road mula sa Tacunan hanggang sa Min, uh, Kwaan Bypass Road. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Sarangyo!